Yung kuko. Ah, di ba? <laughs> Paborito niya yung kanyang sando na yan. Relate kayo dyan, di ba? Alam niya nang punit na pero ayaw niyo pang <laughs> pakawalan kasi nga paborito, pantulog.
Alis, alis.
<laughs> Alis, alis.
Kasi yung pinirito ko.
Ano yung sasabihin mo, prinsesa ako ngayon? Sabihin mo na, prinsesa muna ako ngayon.
Well, ikaw ang trabaho ni Jenny ngayon ay taga-video lang siya. At mamaya, siya na mag-manicure, pedicure. Wala na siyang gagawin dito kundi yun lang, manicure, pedicure, kulot, o ano magagawin niya. Basta dyan lang siya sa tabi. Ako ang bahala. Ako magluluto para sa aming mukbang. Okay? Mamaya, tingnan ninyo ha. Let's eat!
Let's eat, wala pa nga eh.
Ah, wala pa pala. Sige, mamaya na.
Luluto pa eh. So ito na nga guys, nagluluto na at hindi nga ako nangingialam dito, basta taga-video lang ako at di ko na pinakita sa inyo kung ano yung ginawa naming preparation dyan sa fried chicken at yung lumpia ay nakabalot na yan nung dinala dito ni Dwight, kaya ayan, niluluto na at syempre may space pa sa gilid kaya nilalagyan na rin ng lumpia katabi na ng fried chicken para tipid sa mantika, di ba? Ganyan pag nagtitipid ng mantika guys, nagsasabay-sabay na. Sayang ang space. <laughs> Lumpia. Pa. May isa pa. At meron pa dito. Ah, ito. <laughs> May pangalan. <laughs> Daing yan. Da- boneless na bangos. Boneless. Ah. Tapos, meron tayong ah, lettuce! Kasi nga, magmumukbang tayo mamaya. Yan. Tingnan natin ang kaganapan dito sa labas. Yan o. Inihaw na naman tayo. Oh. Ayan. Nandito tayo sa lababo banda dahil mainit. Yan ang panahon ngayon, oh. <laughs> Nausukan ng aking mga halaman. Oh, di ba? Good for them naman. Para mawala yung mga insekto. Minsan may mga lumilipad-lipad eh. Hmm. Hindi pwedeng mag-ihaw doon sa rooftop kasi mainit. Kaya dito tayo. Ayan oh. Ah. Woo.
Ay, yung cook. Ayun ako.
Ang lapad ng likod, nakikita. Ayan o. Yan yung ating cook. Siya daw ang bahala kasi ngayon eh. Siya ang bahala magluto. Kakain lang ako. Diba? Dami nang niluluto niya. Oo, ang ganda na ng kulay ng ano, ng pinirito. Oh. Tapos guys, ito yung ating ito yung ating sausawan mamaya, oh. Oo. Oo. Yan. Ano to? Cucumber and cucumber and
Horseradish.
radish. Yan. Tapos, oh, ano, yung ating sausawan. At syempre, ito nga, may lettuce pa tayo. Oh, diba? Plus, isang kalderong kanin. Hmm. Um, akala mo may okasyon, no? Ayan, oh. Oh, meron pa. Adobo. Pinatuyong adobo. Ayan, oh. Oh, diba? Sarap.
Sekreto sa mga malalambot magluto. Oh, palaging uh, baliktad-baliktad dyan. Hindi basta ano,
Ano daw? Sikreto para sa malambot na
mm, na inihaw, ilam, malambot na masarap, kailangan laging nakabali-baliktad. Binabaliktad para mabilis.
nakasabit pa.
Bukod sa mabilis siya maluto,
Malambot.
malambot, di siya nasusunog. Okay? Go.
Habang nagluluto pang papa, oh, may namamapak, oh.
Wait lang.
<laughs> At may bata din na nangungulit, oh. Oh. <laughs>
Hot pa eh. Hot pa po.
Partner talaga sila ng tata niya, oh. Partner sila ng tata niya, oh. Oh.
Oo, ah, ah, ah.
Namamapak, oh.
Ah, mm, hot pa, di ba?
Mm. Mm. <laughs>
Hot.
Alis, alis, alis.
Hot to.
Si hot pa nga eh.
Mga pusa, oh. Tulog, oh. Tulog yung isa, oh. Ayan, dito tayo sa labas nagluluto ng inihaw.
Hot to.
Mm.
Wow, may luto na guys. Ayan na guys. May bulaklak na naman pala yung aking rose. Oh. Hmm. Pero yung ating kamatis ay hindi siya namunga.
Kami, kami. Ano doon? Ano, ano, ano? Asan na yung ano mo pa?
Hmm?
Yung tong.
Bakit?
Yung ano dun baka.
Tikim nga niyan. Ang unang hiwa na yan. Where is it? Mm, malambot talaga siya. Perfect. Perfect. Lambot. May anghang na siya pa.
Baka makakain ka ng sili.
Ha?
Baka makakain ka ng sili. Walang lagayan to, ha?
What is that? Kada mo ngayon sa tao yung imong butang kaya maalat.
Ano? Ito?
Mm.
Ang dami kalamansi mo na. Hmm? Sakto lang yung wala.
Ano yung ginawa natin yung nasa tukil? Ano yan?
Sugba, tuwa, kilaw.
Ah, tuwa.
Abaw. Be, tanggalin mo na yung manok, be. I- ipalit mo yung isa lagi isang natira. Sausage na.
Ju- juicy. <laughs> Hindi saucy. Juicy, oh. Look at that guys. Oh, so juicy. Daing. Dalawang ano siya, boneless. Boneless daing. And spicy. Oh, ayan oh, yung sili. Uh-oh. Rock and roll na, rock and roll. Mm. Ano na, oh. Mm. Damari. Manifestation. <laughs> Kumakain ng totoong. Sarap ng sauce ng ano, ng side dish natin. Sausawan. So this is it na talaga guys. Rock and roll na. Kain na na. Mukbang time. Hindi na, hindi ko na ipapakita sa inyo paano kami kumain kasi ayaw ng mga bata na makita nila yung subo nila. <laughs> Pero ganun pa man ay magpasalamat tayo palagi sa ating Lord dahil siya palagi ang nagbibigay ng blessing. At kung ano ang meron tayo ay galing sa Panginoon yan. And ayan na nga, Kakain na. Kain na na. Kami lang ang nagpakita kasi sabi ko magpicture tayo para sa ano, para meron tayong pang thumbnail. So ayan, picture picture. <laughs> Kainan na, kain po tayo and thank you Lord sa blessing. Thank you din sa inyo guys na laging nanonood ng aking video. Maraming salamat sa inyo. And thank you everyone. Thank you sa aking pamilya syempre kasi hindi to mangyayari kung wala sila. Salamat sa pagtanaw.